Hello everyone! Good morning sa ating lahat at sa oras na ito ay isishare ko po sa inyo kung ano po ang mga ginagamit ko sa pag-take ng video or yung pag-record ng videos. Meron po akong ganito, uh, live sound card K one. Ito po yung bagong binigay sa amin. Ganitong ganito din po yung ano yung luma kong ginagamit. Ito yung kung saan nakakonekta itong mic pati ito. So dyan po sa luma kong live sound card. Ngayon tuturuan ko kayo kung paano gamitin ito siya kung sakaling mayroon kayo nito. By the way, ang price is, so ganito po ang paggamit. Kung inyong napapansin, mayroon pong on and off dyan. So long press nyo po yan hanggang sa mag-ilaw siya. Yan. Ito naman ang mga parts niya sa likod. Kung inyong nakikita, meron siyang dynamic microphone. Pwede nyo pong lagyan yan siya yung wired na microphone or guitar. Diyan nyo po i-ano yung jack niya. Na ito maliliit, ito po yung paglalagyan ng mga, pasensya na po kayo, hindi ko na alam yung tawag dyan. Paglalagyan ng mga uh, microphone na mayroong ganito na jack. Ayan. Ito po. Makakabili kayo nito online. Itong gamit ko is M B eight hundred. Ito po yung pinakaunang microphone na uh, ginamit ko, no? Hanggang ngayon, ginagamit ko pa pa rin po ito. Dito nyo po yan ilalagay. Dito sa dalawa na ito. Pwedeng dito sa mic one or mic two. Kung makikita nyo yung may nakalagay na headset, ay kung mayroon kayo yung headset ng cellphone ninyo, dyan nyo po siya ilagay. Or, halimbawa ganito po, doon mo po ilalagay sa may headset. Dito po. Ayan. Then, para magamit mo ito siya, dito mo maririnig of course yung music or yung boses mo at saka yung boses mo. Then, pwede ka na rin, ka na rin at the same, the same time, magagamit mo yung kanyang mic. Kung ang gamit nyo naman po ay ganito, ang paglalagyan nyo po niyan ay dito po sa may monitor. Dito nyo po ilalagay sa may monitor. Kung ang gamit nyo ay ganito. Pero kung ang gamit nyo ganito, dyan nyo po ilalagay sa may headset. Then, next, kung inyo pong napapansin, mayroon pong sound. Kasi ganito po yan. Halimbawa, wala kayo nito, tapos wala din po kayo nito, pero mayroon kayong microphone. So, maaring ang isa sa ano nyo, magiging tanong nyo, paano ko marinig yung sound dito sa ano, o yung music dito sa sound card, or yung boses ko. So, maririnig nyo po yan sa pamamagitan nitong sound. Kasi ang gagawin nyo naman, uh, gumamit kayo ng speaker. Depende na po sa inyo kung malaki o maliit. Yung ang pinakamahalaga, halimbawa, uh, tulad nito, mayroon ako nito. Okay, in-order ko rin ito sa Shopee. Ang mahalaga, mayroon po siyang ganito. Yan. Ay na. Maarte ko.
Ito, nagkudas ko. Pag bumili po kasi kayo ng ganito, may mga connectors po na ganito. Ayan. Bali, tatlo po siya, no? Kasi, yung isa, magagamit nyo po dyan sa may accompaniment na i-connect nyo sa may computer or sa inyong isa pang cellphone na gagamitin nyo para sa inyo ha, sa inyong, sa inyo, na gagamitin nyo para sa inyong music. Then, balik tayo doon sa may sound. So, una, yun ang sabi ko, balikan natin. Kung wala ka nito, wala kang headphone, wala ka ring ganito, pero mayroon kang microphone, at least may magagamit ka na. So, tungkol naman sa ano mo, sa sound para marinig mo, gamitin mo ito siya. Ilagay mo dyan sa may nakalagay na sound, tapos i-connect mo sa may, yan. Yan po ang inyong magiging monitor sa inyong pong music o sa sound na para marinig po ninyo. Kung sakaling mag-video key po kayo, gagamitin niyo siya as video key, tapos wala kayong headphone, wala din kayong headset. So, ganito po ang gawin nyo. Meron po dito nakalagay na sound, diyan nyo po siya i-volume. Yan. Diyan nyo po siya i-volume para marinig nyo yung music, tapos uh, sumabay kayo ng pag-awit sa inyong microphone. Sa inyo naman pong accompaniment sa music na inyong gagamitin, ito yung sabi ko kanina, may nakalagay dyan na accompaniment. So ang gagawin nyo, i-connect nyo ito siya sa inyong phone na mayroong mga music. Diba, ganito. Ilagay nyo po siya dito. Then, pumili kayo, kayo ng mga music o video na with lyrics, yun ang inyong uh, magiging music po dito. Another is yung live. Kung inyong napapansin, may dalawa po siya. Kasi pwede po kayong gumamit ng dalawang phone o camera na basta't mayroon siyang ganito na connector papunta dito. So halimbawa, ang isa gamitin mo for Facebook, isa naman for YouTube. Or uh, gagamitin mo siya for two angle, no? Para sa harap or sa gilid. So depende na sa inyo, sa inyo yan. So dito nyo po siya ilagay sa live. Kung isa lang gagamitin yung camera or cam recorder, so depende na sa inyo kung alin dito. So pareho lang po ang function niya. Then kung mapapansin nyo, mayroon po siyang ano dyan, dito nyo po siya i-charge kapag uh, sakaling mag-ano na siya, yung lowbat na. Sa inyo pong pagbili nito, may kasama na po siyang ganito. So i-connect nyo lang po sa charger ng phone po ninyo. Then puntahan po natin ang function. Sa bandang kaliwa po, ito, makikita nyo, mababasa nyo dyan yung microphone. Ibig sabihin, dito nyo po i-adjust yung lakas ng inyong microphone. Dito po. Lakasan nyo o hinaan dito po. Sa kabila naman, kung makikita nyo mayroon pong malaki din dyan, tungkol na po yan siya sa inyong accompaniment. Okay? Accompaniment po yan. So ginagawa ko kadalasan kapag nagla-live ako, dito ko kinokontrol yung music. Halimbawa, pag ano ko, magsalita akong ganyan, uh, sampulan ko kayo ha. Ilagay ko po siya sa ano ko, sa phone ko. So dahil mayroon pong ano, ito po ang tandaan po ninyo kapag ka, uh, maglagay po kayo, siguraduhin niyo po na talagang nakasaksak po sa loob kasi minsan katulad nito, itong sa akin, kapag ilagay mo siya dahil makapal ito at hindi makapasok ito siya, paglagay mo ganyan, hindi siya talagang naipasok kaya yung music hindi mo marinig.
Okay, ang gawin mo na lang, tanggalin mo yan. Ganyan lang, labas mo lang yan siya, yung uh, connect, uh, jack ng connector. Okay, for example, ganito. For the sake ng ano, video na hindi po maano, gagamit ako ng sarili kong music na ginawa para hindi po i-ano ni Meta. Okay, so <laughs> kung nyo po napapansin kanina, yung ano po natin, uh, boses, <laughs> parang mayroong mga maingay. Mali po ang pinaglagyan ko ng live. Nalagay ko po siya sa may accompaniment. So, ganun po ang mangyari kapag hindi nyo po nababantayan. Uh, dapat yung video recorder ninyo, dapat nasa live po talaga yan siya. Uh, either dito sa dalawa. Depende po saan dyan ang paglalagyan nyo. Basta dito po sa may live dapat. So, nalagay ko po siya sa accompaniment kaya hindi po nag-function. Okay? So, ngayon, puntahan po natin yung music na sabi ko kanina. Yung accompaniment, ito po ang magiging controller ng inyo pong music. For example, yan. So, pag i-adjust ko po ito, tulad nito, yan. So, ibig sabihin kapag ka, ano po kayo, nagla-live po kayo, tapos gusto nyong i-control nyong music, pwede nyo po siyang hinaan ganyan, hinaan. Then, pagkatapos pag magsalita kayo, ganyan, hinaan nyo. Then, every time na mag-end naman yung pagsasalita nyo, yan. Pag-start nyo naman ng salita, adjust mo naman. Kung manotice nyo kasi sa mga ano, no, yung sa mga D J, kapag magsasalita sila, uh, yung music humihina. Tapos kapag ka matapos naman yung mga phrases nila sa pagsasalita, lumalakas naman yung music. Tapos pag nagsimula naman sila magsalita, hinihinaan naman nila. So, uh, pwede nyo po yung gayahin sa magitan nitong ito, yung accompaniment na ano na controller. Kapag mag-video key na kayo, itong ano mic, dapat siguraduhin nyo na naka-volume siya, depende sa lakas. Then pagkatapos naka-volume din itong ano nyo, depende naman sa lakas ng inyong pandinig. So i-volume nyo ito. Tapos ito pong ano dito, itong lima na ito, itong echo, ah, saan na ba yun? Ito. Itong echo, babaan nyo lang po yan at saka maglagay lang kayo ng echo nakadepende sa kinakailangan, no? Kasi kapag sobra ang echo, halimbawa, ganito, uh, tapos magsasalita kayo, hindi po siya maganda pakinggan kapag sumusobra or uh, aawit man kayo. So, depende na sa inyo, ano? Lagay kayo ng echo kahit kaunti lang. Pero dahil ito siya ay, ano, hindi naman ano, hindi naman kanta yung ginagawa ko, hindi naman ko aawit. So, ang gagawin ko, i-ano ko lang yung echo, i-off lang. Yan po yung echo. Tapos yung specific ganito, itong may nakalagay na specific, mga ganito, i-, pati itong tatlo na last, itaas nyo lang po yan para sa record. So, no need nyo na po yung i-ano, uh, ibaba. Ang echo lang ang i-control nyo. Pero itong app, itong Uh, may nakalagay na specific, tapos yung volume, siguraduhin nyo pong nakataas yan. Tapos yung monitor, ito po yung controller nitong ano nyo, yung monitor nyo para marinig nyo po siya. Uh, palakasan nyo man o pababaan, dito po yan siya sa may monitor. Tapos, uh, yung volume naman, oh. So, the same lang po yan siya, volume po yan siya ng sound. Then, pagkatapos yung record, siguraduhin nyo pong nakataas lang po yan para hindi po ma-disturb yung ano nyo, yung record nyo. Then, another, ito po ang mga ingatan nyo. Wala akong masyadong knowledge sa pag ano, balance ng music. So, ang sa akin, ino-off ko na lang itong lahat ng ito, itong treble, middle. Oh, yung low naman minsan ginagamit ko kapag ka ako po ay nagla-live kasi para sa akin maganda naman kapag ka medyo malaki yung boses. Pause muna tayo. So, yan. Yung low, pwede nyo po siyang taasan, i-volume, depende po sa inyo. Kasi pag hindi naman ako aawit, pag magsasalita lang naman, halimbawa magla-live lang ako o magkukuha ng, ano, ng video tungkol sa mga message, ganun. So, ang ginagawa ko, nilalakihan ko yung boses ko para at least, parang ano kumbaga, uh, for example, ganito. Low, praise, sound, sound testing, praise, sound. Yan. So, kung napapansin nyo, lumaki po yung boses ko. So, ganyan ginagawa ko kadalasan kapag ka nagla-live po ako. So, para maging malaki yung boses. Konti. Kasi, ano, no. Then, pagkatapos ito siya, i-off nyo lang yan. Then, pagkatapos itong balance. Ang balance naman, kung hindi naman kayo nakialam dito, no need na yan siya. Pero pwede nyong itaas kahit kunti lang. Ganyan. Pero kung hindi naman po ano necessary, i-off nyo na lang po yan. Tapos ito ang ingatan nyo po. Itong may nakalagay na, ano bang pagbasa nito? Amlanat? Or amlanot? <laughs> Ewan. So yan. Uh, kasi magiging parang chipmunk yung ano nyo, yung boses. For example, uh, praise,
Sound, prayer,
Sound. Sound, praise.
sound, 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 praise.
sound, sound, sound.
Sound, sound, yan.
So, ingatan nyo po yan kasi yan ang sisira ng live nyo kapag ka, ano, maliban na lang kung, kung talagang gusto nyo siyang gamitin.
Ingatan,
So, i-control nyo na lang dyan dito. So, depende na sa inyo yan. Ito naman pong light, uh, of course, ang ano niyan, ang, ang purpose niyan, itong lakas ng kanyang uh, lights po. Lalo na kapag kagabi para makita nyo po yung mga specific na mga ano niya. And then itong sound, maulit ko lang, ito po yung controller nung inyo pong speaker na nilagay dito sa may sound kung wala po kayong headphone.
O wala kayong headset. So, ang controller niya, ito po, itong sa last. Ngayon, tungkol naman dito sa kanyang mga function sa baba, nakalagay na anchor. Ito madalas na ginagamit ko kapag ka ako po'y nagla-live or gumagawa ng mga videos, anchor. Yan. Dito sa baba niya, mayroong denoise. Kapag medyo maingay sa paligid, i-click nyo lang po yan. Yan, so nag-red siya. Uh, mic, kapag ka magre-record kayo ng awit, for example, ako ito madalas ginagamit ko kapag ka, uh, aawit ako kasi ang kagandahan po kasi kapag ka ito ang gamitin mo, yung mic, specific yung ano mo, specific yung microphone mo na boses mo ang kanyang eh, ano, for example ganito. So may sarili na po siyang echo na nakabalance na yan siya. Once na ginamit nyo po yan sa ano, once na ginamit nyo po yan sa inyong video key or sa inyong pagre-record ng kanta, maganda po ang balance niya, mixing niya papunta sa inyo sa inyong music. Okay? Then yung iba, i ano niyo na lang yan siya, i-discover niyo na lang. Then, halimbawa, meron diyang nakalagay sa uh, baba na laugh. Ayan, uh, laugh. Pagkatapos, for example naman dito sa kabila, merong nakalagay ng clap. Ayan. So, mga ano lang po yan, mga dagdag na mga functions niya lang kapag gaga, uh, gagamitin niyo po siya. So, depende na sa inyo kung saan yan. So, i-ano nyo na lang. I-explore nyo na lang po. So, yun lang po yun ang pinakamahalaga. Ngayon, kung inyo pong napapansin sa bandang likuran ko, mayroon pong green na ano dyan, tela. So, itong green dito, ang ginagamit ko naman dyan na app ay Prism Live. Uh, five years ko na po yan ginagamit. Yun po ang ginagamit ko para sa background. So, edit mo yung picture, then pagkatapos punta ka sa Prism Live na app, then pagkatapos doon mo yun siya, uh, doon ka magkakaroon ng yung background. So, sa susunod na video natin, yun ang ituturo ko sa inyo. God bless everyone at uh, sana po ay uh, mapagpala ang bawat isa sa atin.